Yun, hello guys, meron tayo dito uh, native chicken. Guys, uh, lagyan lang natin ito ng uh, luya sa loob. Ilaga lang natin ito guys ng uh, buo. Yung uh, sibuyas. Lagyan lang natin ito guys ng uh, asin. Saka ating uh, black pepper. Takpan natin guys ng uh, lemongrass, tanlad. Ilaga lang natin ito ng buo guys. Yun. At uh, ilagay na natin sa ating uh, kawali. Guys, uh, ilaga lang natin ito ng uh, buo. Guys, at uh, lagyan na rin natin ang ating uh, sibuyas, luya. Pinitpit lang natin yung luya natin guys sa uh, sibuyas. Ating uh, lemongrass. Saka yung ating uh, pamintang uh, buo. Ilagay lang natin ito guys sa batuan. Ito yung batuan, no. Siya, wala tayong uh, dahon ng uh, libas, kaya batuan na lang guys. Yun, at uh, lagyan na natin ng asin. Guys, at uh, pakuluan lang natin to. Yun na guys, at uh, lagyan na lang bang bango. Ang bango. Lagyan na natin to guys ng uh, tak-tak-tak para may uh, timpla na tayo. Yun at mga tres bukales pa guys. Luto na to. Yun na guys, at uh, luto na to. Tingnan natin, tingnan mo guys yung sabaw na nilaw, dilaw.
Mm. Napakasarap guys. Tara, ta magmukbang tayo. Yun na guys, ito na yung ating uh, nilagang uh, native chicken. Tara, ta magmukbang tayo guys. Wow. Mm. Mm. Usok-usok pa. Mm. Lambot na guys. Sarap. Mm. Mm. May gusto dyan, no. Sarap. <clears throat> Napakasarap ng sabaw. Tara, kunin nyo na yung mga bahaw niya. Marami pa dito guys, oh. Ubusin natin to.